Nakaranas ng problema maraming netizen sa paggamit ng kanilang Facebook, Messenger at Instagram kagabi. Otomatikong nag-log out o na-log out ang mga social media accounts at hindi makapag-log in ang mga user sa kabila ng ilang beses na pagsubok dito. Ayon sa down detector dot com, isang website na nagbibigay impormasyon sa online status ng mga website at social media platform, naitala ang pagtaas ng outages sa buong bansa kahapon ng hating gabi. Sa ulat ng U S technology website na The Verge, apektado rin ang iba pang mga bansa sa naging issue ng mga nabanggit na plataporma. Amerika, apektado rin, Japan. Habang kinumpirma ni Meta Communications Director Andy Stone na kanyang o sa kanyang X account ang issue, ang naging issue at sinabing ginagawa na ng aksyon ang naturang problema sa status page ng Meta. Iniulat na nagkaroon din ng major disruptions na nakaapekto sa ilang business tools nito, kabilang na ang Ads Manager, Facebook at Instagram Shops, Meta Business uh, Suite at uh, Meta, Meta Admin Center. Samantala, nakapag-log in naman ang ilang mga Facebook users sa kanilang mga accounts pasado alas dose ng hating gabi.